At sa sandaling nangyari ito, napansin mo ang kawalan na iniwan ng kanyang pagkawala. Hindi lang ito pisikal na kawalan, kundi katahimikan na kumalat sa loob mo. Para bang bawat kilos niya ay may dalang di nakikitang tanong, pipilitin mo pa rin ba? Mananatili ka ba kahit walang kasiguraduhan? Naramdaman mo ito bilang isang pagsubok. Hindi sinabi, hindi ipinahayag, ngunit pansin sa paraan ng kanyang paglayo. Dahil may mga katahimikan na hindi nangangahulugang pagkalimot, mga imbitasyon ito upang ipakita kung gaano kalalim ang iyong dedikasyon. At marahil tinanong mo ang iyong sarili kung sulit ba? Kung matatanggap ang iyong presensya o gagamitin lamang. Kung ang iyong pagbabalik ay ipagdiriwang o mababalewala. Ang hindi napapansin ng karamihan ay ang mga sandali ng paglayo ay nagbubunyag ng higit pa tungkol sa puso ng iba kaysa sa iyong sariling puso. Nagtago siya, ngunit hindi upang mawala. Lumayo siya, ngunit hindi upang makalimot. Ginawa niya ito upang malaman kung tunay ang ugnayan o pansamantala lang. Ilang beses mo nang naranasan ang ganitong kilos? Ang buhay ay naglalagay sa harapan mo ng mga taong sumusubok hindi lang sa iyong pasensya, kundi pati na sa lalim ng iyong katapatan. At sa mga sandaling iyon, ang sakit ng kawalan ay sumasama sa pagkilala na may mas malalim na bagay na ibinubunyag. Tinatanong mo ang iyong sarili, bakit ako nagpupumilit sa isang taong umiiwas sa akin? At sa parehong oras, napagtanto mo na may mga koneksyon na hindi mga simpleng pagpili lamang, kundi mga tawag. Hindi mga pangkaraniwang tali, kundi mga di nakikitang hibla na humihila ng iyong atensyon kahit na sinusubukan mong kalimutan. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil may mga katotohanang nalalaman lamang kapag nagpasya kang manatili, kahit na lahat ng bagay ay tila nagsasabi na dapat kang sumuko. Mas may isang bagay na hindi mo pa ganap na napagtanto, ang paglayo ng isang tao ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa kanyang pagkawala. Nagsasalita din ito tungkol sa iyong kakayahang manatiling tapat sa kung ano ang kinikilala ng puso bilang totoo. Dahil nung nagpasya siyang magtago, maaaring naniwala siyang hindi ka na babalik. Maaaring inaasahan niyang sapat na ang distansya upang burahin ang iyong presensya. Ngunit sa loob mo, may bagay na nagpupumilit na manatiling mapagbantay, na parang may isang tahimik na boses na nagsasabi, hindi pa tapos. Ang ganitong uri ng karanasan ay hindi aksidente. Madalas itong isang salamin. Lumalayo siya upang ipakita sa iyo ang lalim ng iyong pasensya, ang kalinawan ng iyong pag-ibig, o kahit ang mga hangganan ng iyong pagsuko. Dahil sa huli, alam mo, bawat kilos ng paglayo ay isa ring pagkakataon upang mapagtanto kung gaano mo ibinubuhos ang iyong sarili at hanggang saan mo kayang tiisin ang paghihintay. At ang paghihintay ay may bigat.
Isang katahimikan na parang hinihila ang mga araw, na para bang nawawalan ng kulay ang oras. Sinusubukan ng isip na magpatuloy, ngunit ang puso ay nagpupumilit na bumalik. Nahuhuli mo ang sarili mong naaalala ang mga detalye na gusto mong makalimutan, binabalikan ang mga sandali na gusto mong burahin. Subalit, nasa kapupursiging iyon lumalawak ang iyong pagkaunawa. Naniniwala siya na sa pagkawala niya ay sinusukat ang iyong katatagan. Ngunit sa totoo lang, ikaw ang natututo ng higit pa tungkol sa iyong sarili. Natutuklasan mo kung hanggang saan ka maaaring magpatuloy ng walang mga sagot. Natutuklasan mo kung paano harapin ang mga saradong pinto. Natutuklasan mo na hindi lamang ito tungkol sa pagkuha ng isang tao, ito ay tungkol sa pag-unawa sa sarili sa harap ng kawalan. At sa prosesong ito, ipinapanganak ang isang katotohanang nakakayamot, wala kang kontrol sa kanyang pagbabalik. Walang mga garantiya, walang katiyakan. Ngunit may isang bagay na nananatiling malinaw, kahit na parang nagkakagulo ang lahat, ang tahimik na lakas na patuloy na humihila sa iyo patungo sa kanya. Sa puntong iyon, tinatanong ka ng buhay, sulit ba? Sulit bang itaguyod ang paghihintay na ito? Sulit bang maniwala na may layunin ang katahimikan? At ang sagot ay hindi manggagaling sa labas. Ito ay isisilang mula sa iyong sariling pagkaunawa na may mga ugnayan na hindi ipinapaliwanag, kundi ipinapaalam. Kung naramdaman mo na ito, ang halong sakit, katapatan, at kalituhan, ikwento mo sa mga komento. Dahil ang pagkilala sa ganitong damdamin ay parang pag-amin na, kahit walang kasiguraduhan, alam ng puso kung kailan hindi ito basta-basta sumusuko. At marahil isipin mo na hindi niya ito napapansin. Na ang iyong kawalan ay wala namang epekto sa kanya. Pero nagkakamali ka. Ang umaalis din ay nakakaramdam. Nagmamasid rin siya. Tahimik niyang sinusukat ang lahat. Nagtatanong siya, babalik ka kaya? At kapag napagtanto niyang na ang iyong presensya ay nananatili kahit sa gitna ng kawalan, may kung anong nanginginig sa loob niya. Dahil kakaunti ang handang manatili kapag walang nakikitang gantimpala. Ito ang lihim na marami ang hindi pinapansin, ang paglayo ay hindi lamang pagsubok para sa iyo. Isa rin itong salamin para sa kanya. Gusto niyang makita kung babalik ka, pero nauwi sa pagkaunawa na hindi pala ganoon kadaling mamuhay nang wala ka. At sa puntong ito, nagbabago ang dinamika. Hindi ka lang basta naghihintay, nagiging ikaw ang nagbubunyag. Dahil ang iyong pagtitiyaga ay nagpapakita ng kahinaan ng kanyang paglayo. Ang iyong presensya ay nanatili saan man sa tingin niya ay wala nang babalikan. At ito ang nagpapalambot sa kanya. Ngunit may mas malalim na detalye, ang manatili ay hindi nangangahulugang pagkalimot sa sarili. Nangangahulugan ito ng pagkilala kung ang paghihintay ay malusog o kung ito'y nagkukulong sa iyo. Dahil may pagkakaiba ang katapatan at bilangguan. Ang pasensya at pagkaparalisa. At ang buhay ay laging magbibigay ng mga tanda para ipakita kung ang paghihintay na ito ay bahagi ng landas o isa lamang liko.
Ang tunay na pag-unawa ay dumarating kapag naintindihan mo na hindi mo mapipilit ang sinuman na bumalik. Maaari ka lang maging tapat sa nararamdaman mo. Ang pinal na desisyon ay hindi kailanman sa'yo, sa kanya ito. Ngunit habang wala pa ang sagot, hinuhubog ng karanasan ang iyong kaluluwa. Natututo ka tungkol sa pagbitaw, sa katatagan, sa mga hangganan. Dito maraming nawawala, na pagkakamalan nila ang paglayo bilang pagtanggi, gayong sa katotohanan ito ay pagbubunyag. Dahil minsan, sa katahimikan lamang natin maaalam kung tunay ang ugnayan o isang pagnanasa lamang. At kapag dumating na ang sagot, hindi ito dumarating sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga kilos. Babalik siya o hindi babalik. Hahanapin ka niya o hindi ka hahanapin. Ngunit higit sa lahat, hindi niya kailanman makakalimutan ang taong nanatili kahit na lahat ng mga palatandaan ay tila patungo sa katapusan. Napansin mo na ba ito? Na ang mga lumalayo ay laging bumabalik sa anumang paraan kapag napagtanto nilang hindi nawala ang iyong presensya. Ito ang misteryo na nag-ugnay sa pagkawala at pagbabalik, walang paghihiwalay na permanente kapag may katotohanan. Ngunit bago mo subukang alamin ang nakaugat sa kanyang puso, kailangan mong kilalanin ang isang mas maselang bagay: ang pagkawala ay hindi lamang kilos niya, ito rin ay salamin ng kung ano ang kailangan mong matutunan. Hindi nag-aksaya ng galaw ang buhay. Walang nangyayari ng walang mas malalim na layunin. Kahit na ang katahimikan ay may direksyon. Kahit na ang pagkawala ay nagtuturo. Inakala niyang ang paglayo ay magiging isang pagsubok para sa iyo. Ngunit, nang hindi namamalayan, inilagay niya ang sarili sa harap ng sariling pagsubok. Dahil ang pagkawala na ipinataw niya sa iyo, magkakaroon ng epekto sa kanya, sooner or later. Gusto niyang suriin ang iyong katatagan, ngunit sa proseso, napagtanto niya kung gaano siya umaasa sa iyong presensya. Ang pagkawala ay hindi kailanman neutral. Lumilikha ito ng dalawang salamin, isa sa harap mo, isa sa harap niya. At bawat isa ay nakakakita ng mga katotohanan na maaaring hindi nila matiis makita ng malapitan. Nakikita mo ang lakas ng iyong katapatan. Nakikita niya ang kawalan na dulot ng iyong pagkawala. Ngunit may mas malalim pa, kapag may lumalayo para subukan, sa totoo lang ipinapahayag niya ang isang takot. Ang takot na hindi siya totoong minamahal. Ang takot na siya ay isang panandaliang kaginhawaan lamang. At sa pamamagitan ng paglikha ng distansya, nais niyang malaman kung ang ugnayan ay pang-ibabaw lamang o kung may ugat. Maaari ka pang makaramdam ng galit sa galaw na ito. Maaari kang makaramdam na manipulahin, gamit bilang isang piraso sa isang emosyonal na laro. Ngunit kapag tumingin ka ng mas malalim, mapagtanto mong ang paglayo ay isang pagkumpisal din. Hindi niya sinabi sa mga salita, ngunit ang kilos ay nagpakita nito, kailangan niyang tiyakin kung mananatili ka. At dito dumarating ang bahagi na masakit, nanatili ka. Pinilit mo.
Ikaw ay naghintay. At bawat segundo ng paghihintay na iyon ay humubog sa iyo mula sa loob palabas. Dahil hindi lang ito tungkol sa paghihintay sa isang tao. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung hanggang saan ang iyong kaluluwa ay kayang maglakbay nang hindi nawawala ang kanyang sarili. Ilan na ang sumuko sa iyo noon? Ilan ang nawala nung ikaw ay mas nangangailangan? At gayunpaman, pinili mong manatili, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa sensitibidad. Dahil napagtanto mo na mayroong mas malaki doon, isang bagay na hindi madaling masisira. Ito ang punto na halos walang nakakaintindi, ang paghihintay sa isang tao ay hindi kahinaan, ito'y isang pag-aaninaw. Ipinapakita nito kung hanggang saan ka kayang maging tapat sa iyong nararamdaman. Ipinapakita nito na ang iyong katapatan ay hindi nakadepende sa mabilis na mga tugon. Ipinapakita nito na ang iyong puso ay hindi basta-basta itatapon. At gayunpaman, kailangan ng pag-iingat. Dahil ang katapatan na walang karunungan ay nagiging kulungan. At ayaw ng buhay na makita kang nakakadena sa katahimikan ng sinuman. Gusto ng buhay na mapansin mo ang mga palatandaan. Gusto nitong maintindihan mo kung kailan ang paghihintay ay isang pagsasanay ng pasensya, at kung kailan ito isang paraan lang para ikaw ay mawala. Dahil dito, tanungin mo ang iyong sarili, ang katahimikan bang ito ay sumisira sa akin o nagpapalakas? Ang pagkawala bang ito ay nagpapalabnaw o nagtuturo sa akin? Ang pagbabalik na ito na aking inaasahan ay talagang magpapakain sa aking kaluluwa o magpapahaba lang ng isang siklo ng sakit. Ginawa mo na ang mga tanong na ito sa katahimikan, alam ko. At marahil ang sagot ay hindi pa malinaw. Pero ang simpleng katotohanan na nagtatanong ka na ay nagpapakita na ikaw ay gising. Ipinapakita nito na hindi ka lang nakakulong sa sakit, ikaw ay naghahanap ng pag-unawa. At narito ang pagbabalikwas, hindi ka tinutukoy ng kanyang paglayo. Tinutukoy ka ng paraan kung paano mo ito hinaharap. Maaari kang maghintay ng hindi nawawala. Maaari kang manatili ng hindi inaabala ang sarili. Maaari kang magmahal ng hindi namamalimos. At ito ang pinakamalaking aral na hindi niya kailanman naisip na matututuhan mo. Gusto niyang subukan ang iyong katatagan, ngunit sa proseso, mas lalo ka pang lumakas, mas lalong naging perseptibo, at mas sumidhi. At ito ay nagbabago ng lahat. Sapagkat kapag napagtanto niyang hindi ka niya nagawang burahin, maiintindihan niyang ang kawalan ay hindi sapat upang sirain ang tunay. Maaaring hindi mo pa ito nakikita ng maliwanag, ngunit may sandali na ang lumalayo ay nagsisimulang maghanap sa nawawala. Titingin siya sa paligid at makikita niyang walang sinumang pumupuno sa parehong espasyo. Walang may parehong katahimikan. Walang may parehong presensya. At doon nagsisimula ang pagbabalik. Hindi mahalaga kung gaano katagal ito tatagal. Hindi mahalaga kung gaano karami ang ikutin niya. Palagi siyang babalikan ng kanyang kamalayan sa kung sino ang hindi sumuko. Ngunit narito ang mas malaking misteryo, kapag nangyari ang pagbabalik na iyon, hindi ka na magiging pareho. Binago ka na ng paghihintay.
Hinubog ng katahimikan ang iyong pananaw. At mapapansin mo na hindi ka na sa dating kalagayan. Babalik siya upang hanapin ang isang bagay na iniwan niya. Ngunit makakatagpo siya ng isang taong naging mas malakas kahit sa kawalan. At ito'y nagbabago ng buong dinamika. Sapagkat hindi na ikaw ang kailangang magpatunay ng iyong katapatan. Siya ang kailangang magpatunay na karapat-dapat siya sa espasyong nanatili sa iyong puso. Napuna mo na ba na madalas ang pagbabalik ay nangyayari, ngunit wala na ang dating kapangyarihan? Ito'y dahil habang sinusubukan ka niya, ikaw ay lumago. Habang nagtatago siya, natagpuan mo ang iyong sarili. Habang tumatakbo siya, natutunan mong manatili ng nakatayo. At ito ang kagandahan ng buhay, ang paglayo na tila mapanira, sa totoo'y nagiging konstruktibo. Sa katahimikan mong natuklasan ang lakas ng pagiging buo, kahit na sinubukan ka ng iba na gawing pira-piraso. Kung may saysay ito sa iyo hanggang dito, isulat ang I sa mga komento. Sapagkat ang pagtanggap nito ay pag-amin na ang kawalan ay bahagi ng landas na nagpagising sa iyo kung sino ka talaga. Naramdaman mo na ang kanyang paglayo ay hindi lamang kawalan. Ito ay isang tahimik na mensahe. Wala siyang sinabi, ngunit ipinahatid niya ang lahat. Ipinakita niya ang takot, ang pag-aalinlangan, at ang kawalang katiyakan. Ipinakita rin niya na may inaasahan siya sa iyo, ang pagtitiyak na hindi siya iiwan tulad ng marahil nangyari noon. At kahit na ang kilos na ito ay tila hindi patas, may bahaging makatao rito. Ilang beses ka na rin bang lumayo sa isang tao para lang malaman kung kawalan ka ba? Ilang beses mo nang sinubukan, ng tahimik, ang pag-ibig na sinasabi mong natatanggap. Ito ay hindi lamang kwento niya. Isa itong refleksyon ng lahat sa atin. Ang paglayo ay isang wika. Isang paraan ng pagtatanong ng hindi gumagamit ng salita, tunay mo ba akong pinapahalagahan? At bawat kilos mo, bawat pagbabalik, bawat pagpupumilit ay sumagot ng higit sa anumang pangungusap. Ngunit mag-ingat, ang pagsagot ay hindi nangangahulugang pagsusuko. Kailangang makahanap ng balanse ang puso. Dahil kung sa tuwing may lumayo ay hahabulin mo, matatapos mong ihandog ang sarili mong dignidad kapalit ng mga mumunting kasiyahan. Kailangan mong mapagtanto kung ang ugnayan ay karapat-dapat sa iyong patuloy na pagpupunyagi o kung ginagamit ka lamang. At ito ang pinakamatinding bahagi, ang paghiwalayin ang katapatan sa pagkaalipin. Ang paghiwalayin ang pag-ibig sa pagkakapit. Ang paghiwalayin ang ugnayan sa pagiging palaging umaasa. Kayang-kaya mong madama kung ang isang bagay ay mayroon pang katotohanan, ngunit kaya mo ring matukoy kung wala na itong buhay. Ngunit sa maraming pagkakataon, ang kagustuhang huwag mawala ay mas malakas kaysa sa malinaw na pangangalaga sa sarili. Ang kanyang paglayo ay naglagay sa iyo sa ganitong dilema. At dito hinipa ng buhay ang puso mo ng isang pagbubunyag, ang iyong identidad ay hindi nakasalalay sa kung sino ang nananatili o maalis, kundi sa kung sino ka sa proseso. Nais niyang sukatin kung gaano mo siya kamahal.
Ngunit nang hindi niya namamalayan, ipinakita niya kung gaano mo rin kailangang mahalin ang iyong sarili. Sapagkat ang maghintay sa isang tao ay makatuwiran, ngunit ang mawala ang sarili ay hindi kailanman. At doon mo nagsimulang mapansin ang mga tanda. Mga maliit na detalye. Ang katahimikan ay hindi na nakakasakit sa parehong paraan. Ang kawalan ay hindi na kasing bigat. Ang kawalan ay hindi na lamang sakit, nagsimula itong maging espasyo ng pagninilay. Ikaw ay tumingin sa loob. Naramdaman mo ang lakas na iyong dala. Naramdaman mo na hindi mo kailangang mamalimos ng presensya upang umiral. Ito ang sandali ng pagbabago. Kapag ang paglayo na tila parusa ay nagiging kalayaan. Kapag ang katahimikan na tila walang laman ay nagiging lugar ng pagbubunyag. Kapag ang kawalan na tila pagkawala ay nagiging paaralan. Akala niya ay sinusubukan ka niya. Ngunit sa katotohanan, ikaw ang pinalalakas para sa isang mas mataas na antas ng kamalayan. Nakita mo na maaari kang magmahal ng hindi nawawalan ng sarili. Maaari kang maghintay ng hindi naninigas. Maaari kang manatili ng hindi nawawala. At ang kamalayang iyon ay binabago ang lahat. Dahil kapag bumalik siya, at sa ilang sandali ay babalik siya, hindi na niya makikita ang parehong tanawin. Hindi ka na ang taong tumatakbo ng sabik. Hindi ka na ang taong kailangang patunayan ang iyong katapatan. Ikaw ay magiging isang buo na tao. At ang buo ay hindi namamalimos. Ang buo ay nagbabahagi. Ang buo ay hindi nagmamakaawa, pumipili. Baka bumalik siya na iniisip na walang nagbago. Ngunit makakaharap niya ang isang tao na nagbago sa katahimikan. At iyon ay mas magmumula ng pagkasindak kaysa anumang salita. Ang kawalan na kanyang nilikha ay magiging pinakamalaking saksi ng iyong lakas. At ang tahimik na lakas na iyon ay magiging kapansin-pansin hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa lahat ng nasa paligid mo. Napansin mo ba kung paano, pagkatapos dumaan sa isang malalim na sakit, kahit ang tingin mo ay nagbabago? May ibang katahimikan, isang bagong katatagan, isang halatang kasanayan. Maaaring hindi alam ng mundo ang mga detalye ng iyong paghihintay, ngunit nararamdaman nito ang bigat ng pagbabago na dala nito. Ito ang nakatagong regalo sa loob ng kawalan, hindi ito kailanman dumarating ng walang laman. Palagi itong may dala. At nagsisimula ka nang mapansin yon. Ngayon, ang tanong ay hindi na, babalik kaya siya? Ang tunay na tanong ay, kapag bumalik siya, mayroon pa bang espasyo sa loob ko para tanggapin siya? At ang pagbabaliktad na ito ang nagbabago sa lahat. Dahil hindi na ito tungkol sa pagpapatunay ng kahit ano. Ito ay tungkol sa pagbubukod. Hindi na ito tungkol sa pagpapakita ng katatagan. Ito ay tungkol sa pumili ng malinaw. Hindi na ito tungkol sa pananatili anuman ang mangyari. Ito ay tungkol sa pag-alam kung ang pagbabalik pa ay may kabuluhan.
Kung dumating na ang sandaling ito para sa iyo, kung naramdaman mo na ang bigat ng kawalan na nagiging lakas, ibahagi ang videong ito sa isang tao na kailangang maunawaan ang pareho. Dahil may mga tao ngayon na nabubuhay sa ganitong eksaktong dilema, at isang salita lamang ang maaaring magpalaya. At tandaan, ang buhay ay hindi kailanman nagkakamali sa mga kilos nito. Ang paglayo niya, gaano man ito kasakit, ay nagbigay sa iyo ng pagkakataon na makita ang iyong sarili na hindi mo pa nakita noon. At wala sa mga ito ang naging walang kabuluhan. Ipinakita sa iyo ng katahimikan na ito ang higit pa sa maaari pang sabihin ng mga salita. Ngayon ay ikaw na ang pipili, manatili, bumitiw o magsimula muli. Ngunit hindi dito nagtatapos, sa susunod na video, ibubunyag ko ang hindi napapansin ng iba tungkol sa pagbabalik. I-click at samahan mo ako sa paglalakbay na ito.